Pangwanan mo nga number.
Ay, di, manyal ko na naman ni Jay.
Baka naghanap siya ng chicks.
Antay tangkay.
Sabi ko na dito si Joy. Tapos,
Wala ko muna si Mina.
Baka susunod, isang susunod na lang araw na lang ako pupunta.
Nak?
Joy, sabi ko na
Kuha siyang kuha, oh.
SIM na rin.
Ilalagay ko sa Facebook, ah.
Baka sa susunod na lang na araw.
Gagamitan na Gamitan mo kanya na.
Sabi niya.
Ay, Gretchen.
Akala ko sa kanya ba?
Pakikisama.
Ano mo?
O, bukas ko niya pa open na.
Ayoko, kanina ka pa.
Hindi mo bibigay, hindi mo bibigay.
Nanu, pwede mo, ala kang luwang cellphone.
Ala ko.
Ala kang.
Sige, dala mo na yan.
Wala mang
O, ito SIM card mo.
Ito may cellphone, chubale.
O, ito SIM card mo, kaya na dyan.
Da.
Atsuken.
Wala ko, me.
Pakutan eh. Alam, maus kaya ka?
Ala.
Wala, wala ko na pa yung cellphone. Eh, pwede na.
O, sige, atin yung load dyan.
Ala.
Buti ako pa magpa-load.
Ala ko, alila ko kay SIM ko.
Ala ko may SIM mo. Wala, eh, meron dadala yung SIM card ko. Eh, kaya nang bala. Mag-duty na kawari.
Kampay, kampay mo.
Wala, wala ko mo niya yung cellphone. Ipaloob mo niya yung ating SIM card, di ba?
Ikay mo na, ikay mo na.
Ba.
Itang international SIM na.
O, bili mo na ikay.
Ha? Hindi. Hindi naman ako nagre-report sa office.
Mabuti nakakatakas ka.
Nano ko itsura?
Hindi, kasi sa labas naman talaga ang trabaho ko eh.
Ay, Jason na Playboy. Ay, malaman rin eh talaga. Ever since.
Pagka meron magpapareserve, doon lang
Ang po yung pika na Perez. Ay,
Ba, ikaw magpapareserve ka, bibili ka ng bahay.
Ay, oo.
Diyos ko.